Ayan mga lods, halo-halo. Ay litig. Quality man si de pangrabi tayo mga lods. Yan, kuhol. Exotic foods tayo naman ngayon mga lodi. Talagang kuhol at saka ano, uh, litig sa Ilocano. Yan, litig. Shout out sa mga Ilocano dyan. Yan o, halo-halo mga lods. Litig at saka kuhol. Di kamote, Tagalog na po ato, litig. Sino makamutag, comment kayo apo. Hmm, quality. Gulay tayo noon, ngayon exotic foods naman tayo ngayon mga lods. Yan. Luto na natin mga lods. Yan na siya mga lodi. Pakuluan lang natin para matanggal pa yung dumi mga lods. Mahirap naman itong gatong. Tag-ulan kasi dito ngayon mga lods. Yan, dyan lang kayo mga lodi. Yan, pakuluan lang natin to. Pag kumulo to, pwede na. Tapos luto natin ulit mga lods. Yan, pag nakuluan na natin yun mga lodi, ito naman yung rekado niya. At mamaya pag nakulo, tapon natin. Exotic foods naman tayo mga lods. Pag kulo yun, tapon natin yung sabaw, tapos ilagay na natin itong rekado niya mga lods. Yan mga lods, tinanggal na natin yung ano niya. Tinanggal na natin yung tubig niya. Kumulo na siya mga lods. Lagay na natin to. Yung rekado niya mga lodi. Yan. Lagay na natin to. Tapos, lagyan natin siya ng bagoong. Natanggal. Lagyan natin siya ng bagoong naman mga lods. Lagyan naman natin siya ng magic sarap. Sarap nito mga lods. Yan. Tapos, lagyan natin siya ng bagoong. Mga lodi. Yan. Na mga lods.
Tapos lagyan natin ng tubig. Ah! Natin siya ng tubig ng konti. Yan. Salang na natin mga lodi. Salang na natin. Wala na namang apoy. Pakuluan lang natin to mga lods. Yan, kain na tayo mga lodi. Ito na yung niluto natin kanina mga lods. Yan. Sarap niyan. Exotic foods mga lodi. Kain. Makan tayo apo. Quality, exotic. Kwato, ya kuhol at saka litik ti Ilocano mga lods. Madik mo kami ti Ilocano na. Ay ti Tagalog na. Yan, ang kanin natin lods. Yan. Makan tayo apo. Yan, makan tayo apo. Makan tayo. Ti libre ken bistek. Masate apo. Ito di kakadwak na Ilocano ta apo. Kasto, iti kang kaninda. Narigat ang sultutin na apo. Eh. Mamaya kayo, Mingming. Makan tayo apo. Comment lang apo, dahil mang mga tikas to, quality. Pag kinakain natin to, tinatanggal yung tinik para masultop. Masusot tayo apo. Tagalog na kay masusot. Sultop. Hmm. Ay, sarap niya, mga lodi. Meron pang ibang luto na ito mga lods, yung ano, masarap na naman to, yung tawag dito. Lagyan mo ng kalamansi. Hindi ko kasi alam yung Tagalog ng sultupin. Ay, sultupin ken sultupin ang sultupin. Ay, sultupin.
Yung iba mahirap talaga tanggalin. Ayun, tanggal. Nakaka-addict kainin to mga lods. Dati hindi ako kumakain na ito, binabalik-balikan ko. Mm. Mm. Ganito lang ang ano, buhay probinsya mga lods. Bali alternate lang yung ulam dito. Dati nag ano tayo, tatalbos tayo ng ampalayang ligaw, talong. Tapos tayo sa gulay, sa exotic naman tayo mga lods. Maraming ulam dito sa gilid-gilid. Ito katulad na ito, kinuha ko lang sa pispan to mga lods. Tapos kung gusto natin maglabong naman, meron naman sa gilid yung mga labong yan. O gabi naman, meron naman. Kain tayo mga lods. At alam kong marami nakakaintindi itong ulam natin ngayon. Marami nakakaalam na itong luto na to. Uh, shout out sa mga Ilocanong kapwa ko dyan. Mm. Mm, cool. Ming Ming! Naamoy na nila mga pusa. Yan na. Sige na mga lods at makulit na yung mga pusa natin. Ah. Labas, ti Ilocano dyan mga lods. Pero may mga Tagalog din kumakain na ito. Katulad din sa kapitbahay namin. Mayaman pa. Pero mahilig siya ng ganito. Uh, milyonaryo na tao kumakain na ito dito sa amin. Pero marami kasing ignorante naman na pilosopo mga lods dito sa ginagawa nating pag-uulam ng mga exotic. Dahil sasabihin nila, ano, hindi raw nakakain. Hindi nila alam, masarap to mga lods. Pero bawal sa high blood to mga lodi. Kasi malakas magbigay ng dugo to mga lods. Sa mga low blood, ito maganda sa kanila mga lodi. Okay, shout out sa inyo mga lods at kain muna tayo. Kain tayo mga lodi.